About images, it is written in Exodus chapter twenty, verse three to five. Mm. Nakalagay doon, bawal, pinagbawal o pinagbabawal mm. ng Diyos na uh, lumikha ng mga larawan. Then, if we go to the Catholic Church, uh, we can't deny na marami naman talaga na mga larawan o mga rebulto doon. So, yun, isa yun sa mga ginagamit namin to attack the Catholic Church.
Welcome to our program, The Journey to Catholicism. And this is your host, Brother Paul San Pablo Alema, together with our special guest, Brother Rodolfo Calonia Junior, a former Protestant pastor and T V evangelist. But now, by the grace of God, he became a part of the Holy Catholic Church. So welcome, Brother John, sa ating programang The Journey to Catholicism.
Thank you, Brother Paul. It is an honor for me to be part of your program.
So Brother John, matagal din kayong pastor sa iba't ibang protestanteng mga grupo at kayo po ay naging T V evangelist. So ano ba ang iyong mga gawain noong kayo ay nasa protestante pa na grupo?
When I was a pastor and a T V evangelist, isa lang naman talaga yung layunin namin, Brother Paul, especially ako, yung karanasan ko. Layunin ko lang naman is to attack the doctrines of the Catholic Church. Patunayan sa mga tao na mali ang mga turo ng simbahang Katoliko. Mm. Yun lang naman ang, if we summarize yung mga ginawa ko dati.
Tapos ang inyong paboritong inatake ay mga rebulto ng simbahan Katoliko, hindi ba?
Yes, about images, mm. about purgatory, about Mary.
Hmm. So ano naman yung mga sample, halimbawa, kung paano nyo inatake ang mahal na Birhen at ang mga santo at ang mga larawan, sagradong larawan ng simbahan?
Example about images, it is written in Exodus chapter twenty, verse three to five. Mm. Nakalagay doon, bawal, pinagbawal o pinagbabawal mm. ng Diyos na uh, lumikha ng mga larawan. Then, if we go to the Catholic Church, uh, we can't deny na marami naman talaga na mga larawan o mga rebulto doon. So, yun, isa yun sa mga ginagamit namin to attack the Catholic Church. Uh, like also about purgatory, Brother Paul. Pag sinabing, yes, maniniwala sana si Pastor John Calonia about the Catholic Church. But if we try to examine the doctrines of the Catholic Church, ang tanong, saan mababasa? Oh, sa Biblia Yung turo o aral ng Katoliko about purgatory, eh majority ng membro ng Katoliko eh hindi alam.
O, sapagkat din kayo ay Bible alone, so yun palagi ang ginagamit no na strategy saan mababasa upang palitawin na yung aral ng simbahan ay wala sa Biblia.
Yes. Yes, exactly.
So yun naman talaga ang teknik ng mga uh, Protestant pastor kung paano nila tinutuligsa ang simbahang Katoliko.
Exactly, Brother Paul.
So ano pa yung mga iba't ibang pamamaraan ninyo, Brad John? So bilang isang T V evangelist, ano ba ang uh, ginagawa ninyo upang atakihin ang simbahang Katoliko?
Uh, mara- marami kasing uh, mga paraan to attack the, the Catholic Church. Uh, ginaga- ginagamit din namin yung mga membro na uh, hindi naman sa uh, tinatago natin yung katotohanan, Brother Paul, pero in reality, marami kasing nakikita natin na mga membro ng Katoliko na mga lasinggero, babaero, kung ano-anong mga pag, uh, mga gawaing hindi mabuti o ayon sa uh, kalooban ng Diyos. So yun din yung mga ginagamit namin, sinasabi namin, o tignan nyo, may mga involved pa ng mga pari na uh, ganito yung kaso, yung mga mga scandals, yes, yes.
Yung mga scandals.
So yan, ginagamit din namin yan. Uh, for me, one of my favorite uh, na ginagamit o inaatake sa, sa Catholic Church is ito, teaching about Mary. Mm. Kasi one of the, the four dogmas of Mary, uh, yung tinatawag na perpetual virginity of Mary, uh, Brother Paul, uh, kung saan sinasabi doon sa, sa one of the dogma of Mary is siya ay berhen uh, before, during, and after mm. the birth of Christ. So ako naman as a T V evangelist, lagi kong sinasabi, you know what, uh, mga kapatid, uh, mga nanonood sa T V, sinasabi ko lagi as a pastor, sabi ko, naniniwala sana si Pastor John Calonia, kasi pastor patawag sa akin nun eh. Naniniwala na sana si Pastor John Calonia na tama ang itinuturo ng, ng Catholic Church about uh, mga teaching nila. Mm. Pero bakit itinuturo ng Katoliko na si, si Maria ay uh, perpetual virgin, sabi nila. Virgin before, during, and after the birth of Christ. May babae bang nanganak na, berhen pa? Eh yung kapitbahay nga namin, wala pang anak, di na nga birhen.
Hindi na virgin. <laughs>
Oh, yun, yun yung mga mga isa sa mga yes, oh.
Parang ginawa ninyo katatawanan yung ano. Um.
Y- yun nga, yun nga nung nung na nagbago ng isip ko, sabi ko, sa napakaraming babae sa mundo, bakit galit na galit kami kay Birhen Maria? Mm. In fact, wala naman siyang ginawa sa amin mm. na masama.
So ibig sabihin, Brad John, kahit ano na lang ang paraan na ginagamit ninyo upang tuligsain ang simbahang Katoliko. So ganyan po kaaktibo kayo sa pag-atake ng simbahan. Pero bakit, Brad John, isang nakakamanghang tanong, so kung ganon ang iyong kaagresibo upang wasakin at atakihin ang simbahan, pero ang pinakaimportanteng tanong, bakit naging Katoliko po kayo at ano po ang naglilid, naglilid sa inyo sa journey to Catholicism?
Actually, Brother Paul, uh, to God be the glory, no? Uh, kusa akong nag-surrender sa Catholic Church. Mm. Ang nangyari kasi ganito, when I was a T V evangelist, Brother Paul, uh, Bago kasi kami isalang uh, sa T V to start our preaching as a T V evangelist. Uh, tinitignan kasi muna ng, ng senior pastor namin yung ginagawa naming sermon, yung script namin.
Oh, yung script ninyo.
Kumbaga, sinusuri niya muna kung ito ba'y uh, naaayon sa, sa doktrina o paniniwala namin as a Protestant, wala bang mali o kumbaga, okay ba siya pakinggan, kung ito ba talaga'y uh, atake against the Catholic Church, kumbaga ganun, sinusuri niya muna.
Mm. Mm. So, ibig sabihin, mas ganado sila pag Simbang Katoliko atakihin.
So, yes, yes, kumbaga, doon talaga nakafocus mm-hmm.
Mm.
yung, yung teaching namin, especially ako as a T V evangelist. Now, for me naman, para lagi akong pasado sa senior pastor namin, lahat ng ginagawa kong script, ang ginagawa ko, nagre-research talaga ako, Brother Paul. Uh, one of my friend, uh, isa siyang guro sa Tagoloan National High School, si Sir Ronald Ignacio. Mm-hmm. Dati ko rin coach sa chess kasi chess player rin ako. Hindi niya kaya makipagdebate sa akin, Brother Paul, kasi ako, pastor, mas, mas trabaho ko yun eh.
So, ano ang religion ng teacher mo?
Uh, Catholic.
Mm. So, yun, yun, yun ang first encounter mo sa Katoliko.
So ako, yes, yes. So, do, do, doon nag-start.
Mm-mm.
Ang ginawa niya, hindi siya nakipagdebate.
Doon nag-start.
Kasi kung nakipagdebate siya, yun yung gusto ko eh. Ang ginawa niya, hindi siya nakipagdebate. Binigyan niya ako ng, ng magazine, Know the Truth.
Mm.
Eh ako naman, tinanggap ko kasi nga, mahilig ako mag-research para every time na isalang ako dun sa, sa T V, yung ipapasa ko na, na script sa senior pastor namin, magugustuhan.
Oo. Mm. So, para para additional information sa sa ano mo sa sa program mo sa T V, so tinanggap mo yung aklat para source of information mo.
Yes, exactly. Yes, yung, yung, yung magazine ng, ng Catholic Church. Yes, pang-additional ko.
Okay. Mm.
So, yung, yung magazine na yon, nung title nun, Know the Truth eh. May nabasa ko doon about Holy Trinity. Eh, kami naman, naniniwala din naman sa Holy Trinity.
So the same sa Katoliko.
So, wala akong masyadong binigay na pansin.
Hindi, oh, interest, oh,
Doon ako nagka-interest kasi sola scriptura kasi, Brother Paul, yung uh, prinsipyo namin, yung, yung faith namin as a Protestant.
prinsipyo niyo.
So ako naman, mahilig sa Biblia, yung tanong doon sa, sa magazine na yon, who made the Bible, eh nagka-interest ako.
Mm.
Habang binabasa ko, sa, sa theology kasi namin sa Protestant, may nabanggit doon, naturo sa amin, pangalan Professor Jerome.
Mm.
Eh, nabasa ko doon sa magazine na yon, hindi Professor. Ang nakalagay, Saint Jerome.
Saint Jerome, Santo.
Oh, sabi ko, bakit sa amin Professor Jerome, sa kanila, Saint Jerome?
Saint Jerome. Mm.
So doon na nag-start, bakit ganito? So, to cut the story short, nung, nung binasa ko nang binasa about who made the Bible, eh, nakita ko, Nagka-interest ako, pinalaliman ko yung, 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 yung pag-research ko. Brother, ang sakit. Bakit? Kasi nalaman ko, lahat ng involved para, pala, o, uh, nung nagkaroon tayo ng Bible, is puro Catholic Church.
Katoliko.
Mm-hmm. Sabi ko, saan yung participation naming mga Protestante dito?
Even ang period po sa Bible, including sa period, ay ang nag-imbento niyan ay si Saint Isidore Bishop of Seville.
Exactly.
So kahit yung period, wala silang natampo.
Yun nga eh.
Ang, ang ibang relihiyon.
Bersikulo, kapitulo, lahat eh. Sila ni Archbishop Stephen Langton, sila Cardinal Hugo de Sancto Caro, lahat ng involved, Katoliko.
Katoliko.
So doon nag-start, kasi mahilig ako maglaro ng chess, mahilig ako sa logic, sabi ko, grabe. Yung, yung paniniwala ko na sola scriptura, yun yung, yun yung dahilan ko kung bakit, o yun pa rin ginagamit ko to attack the, the doctrines of the Catholic Church. Tapos bigla kong nalaman na without the Catholic Church, there is no Bible. Mm. Sabi ko, sa, sa, sa isipan ko, sabi ko, pwede bang sabihin ng isang mekaniko, kahit gaano kagaling na mekaniko, pwede ba niyang sabihin sa sarili niya na mas magaling siya kumumpuni ng makina compare sa nag-imbento ng makina?
Din, tama. Mm-hmm.
Sabi ko, hindi pwede. Mas magaling pa rin. Mas alam pa rin nung inventor yung dahilan kung bakit mayroong makina. Kaya doon na nagsimula yung, na, nashikin yung faith ko as a Protestant. Sabi ko, bakit ganito?
Mm.
And that was two thousand ten.
Mm.
So, grabe na. Marami nang, marami nang uh, tanong sa isipan ko. So, ginawa ko, pumunta ako doon sa senior pastor ko. Mm. Doon ako nagtanong. Sabi ko, Pastor, who made the Bible?
Mm.
Kasi yun yung na-encounter ko na tanong doon sa Know the Truth na magazine eh. Sabi niya, Pastor John, di naman kailangan at saka di naman importante kung sino ang dahilan kung bakit may Biblia, sino ang lumikha ng Biblia.
Mm.
Mm. Ang importante, tayo ang sumusunod sa anumang nakasulat sa Biblia.
Mm.
Sabi ko, tama naman. Pero di nga lang nasagot yung tanong.
Mm.
So, hindi ako nasatisfied.
So, meaning, hindi niya lumihis siya sa tanong.
Oh, maganda yung sagot, kaso lang hindi nasagot kung ano yung main na tanong.
So, iba yung... Okay.
So, nag-research pa ako ng nag-research. Yung ibang mga senior pastor, tinanong ko pa, ganun din eh.
Mm.
Imbes na sagutin kung sino ang dahilan kung bakit may Biblia, ang, tina- ang sagot ganito. Importante, hindi natin sinasamba yung mga kahoy. Sabi ko, ba't ganun?
Parang iba.
Okay naman yung sagot, hindi lang yun ang hinihingi kong sagot sa katanungan ko. So, mas, mas nashiken pa yung faith ko. Sabi ko, bakit ganito?
Para pala yun, Brad John, yung uh, saan ba ang silangan ng araw?
Oh.
Sabi mo, lulubog doon sa ano. So, iba ang sagot nila talaga.
Oh, yun, yun nga eh.
Mm.
Doon, doon ako nag, lalong nagka-interest. Sabi ko, bakit ganito?
Iniisip ko kami yung tama, pero bakit simpleng tanong, hindi mabigyan ng tamang sagot?
Hindi masagot. Mm.
Alinsunod kung ano yung hinihingi ng hinihingi ng pagkakataon. Kasi yung pagkakataon, tinatanong, who made the Bible?
Mm.
Tapos, sagot, yung isang pastor pa, sabi niya, importante, hindi natin itinuturo na may purgatorio, eh, wala naman sa Biblia. Sabi ko, bakit ang layo?
Mm.
Doon na nagsimula. Nag-research na ng research. Nung nalaman ko na without the Catholic Church, there is no Bible, doon ko binigyan ng break yung sarili ko.
Mm.
Sabi ko, iba na to.
Mm.
Iba na to. Sabi ko, kasi ang totoo niyan, Brother Paul, isinilang ako as a Catholic.
Mm.
Yung mama ko, everyday ko nakikita yun, nagro-rosary talaga before matulog.
Mm.
Sabi ko, naging protestante ako, but in reality, hindi ko naman talaga binigyan ng, ng pagkakataon yung sarili ko na mag-aral about the Catholic doctrines.
Mm.
Nabigyan ko ng, ng pagkakataon yung sarili ko mag-aral sa theology, paniniwala ng protestante.
Mm.
Tapos bigla na lang akong nag, lumipat doon, bigla na lang ako nag, sabi sa sarili ko, wala palang kwenta yung Catholic Church. Pero hindi ko binigyan ng pagkakataon yung sarili ko na liwanagin muna yung paniniwala ng Catholic Church.
Mm. So, parang bias sapagkat nag-judge ka sa isang bagay na hindi mo naman lang binigyan ng pansin.
Exactly. Yes.
So, ano yung nangyari sa sa iyong patuloy na pag-research about sa Catholicism?
Nung pinag nung pinagpatuloy ko yung pag-aaral ko, neutral na yung actually pumunta nga ako dun sa kung saan ako nag-graduate ng elementary kasi neutral eh.
Mm. Mm.
Kasi kung doon ako magtanong sa mga different denomination, iba't iba yung sagot eh.
Mm.
Yung mga sagot nila, puro pabor sa kanila.
Mm.
So doon sa elementary school, sa Tagoloan Central School, may, may mga kakilala ako doon, nakahiram ako ng isang libro about history. Eh sabi doon, sa history na yun, yung mga Protestante, kumbaga, lumitaw lang dahil may Catholic Church.
Mm. Mm.
Kumbaga, without the Catholic Church, wala din kaming mga Protestante.
Kasi yung batayan ng Protestante ay Biblia.
Yes.
So kung ang Katoliko po ay gumawa ng Biblia, so at sila po ay anak ng Biblia, so ibig sabihin, apo, <laughs> grandchildren, oh, ganyan.
Apo ng Katoliko. <laughs> Parang ganon.
So ibig sabihin, hindi sila lumitaw kung walang simbahan Katoliko dahil ang pinagbabatayan nila ay ang yung Biblia na ginawa ng simbahan.
Oh, parang ganon. Exactly. Tam- Tama. Kaya binigyan ko yung sarili ko ng pagkakataon kasi ang totoo niyan, Brother Paul, gaya ng sabi ko, dati akong Katoliko.
Mm.
Naging Protestante ako, pinakauna talaga, naging member ako ng, ng Assemblies of God. Kasi yung, yung papa ng kaibigan ko, isang pastor, tinuruan ako, pinakaunang ginamit niya na bersikulo talaga, sabi niya, naniniwala ka ba sa Diyos?
Mm.
Sabi ko, of course naman, pastor. Susundin mo ba yung salita niya? So, kung kaya ko, pastor. Mm. Sige, marunong ka magbasa. Yes, pastor. Pinabasa sa akin yung Exodus chapter twenty, mm. verse three to five. Eh, wala akong kamuwang-muwang, pero marunong ako magbasa.
Mm.
Ako yung pina-interpret, eh wala akong idea. Basta sinabi lang doon, bawal.
Eh, sabi ko, oo nga, pastor, no, bawal. O bakit ka, bakit ka may rebolto? Hindi ko alam, pastor.
At ikaw muna, Brad John, nung sinabi ng pastor sa iyo na mayroong larawang ipinagbabawal, binigay ba rin niya yung mga talata na mayroong larawang pinahintulutan?
Wala. Ni isa.
Yun, yun.
Ni isa, wala talaga.
Yun ang paraan ng Protestante na magturo. Ibig sabihin, yung <laughs> bawal, yun ang i-present sa iyo, pero yung pinahintulot, hindi po ibibigay. Ibig sabihin, theological partiality. So may katotohanan naman yung sinabi mo sapagkat may bawal naman talaga. Pero ang problema doon, wala silang binanggit na may larawang pinahintulutan. So yun ang, na, ibig sabihin, nabudol ka sa pastor.
Yun nga. Di, totoo talaga. Ganun ang nangyari.
Talaga naloko ka nila. Sapagkat isang side lang ang binigay sa iyo.
Tapos, oh, tapos, dahil doon, doon nagsimula, naging protestante ako, hanggang naging Sunday school teacher, hanggang, hanggang naging associate pastor, hanggang nag-aral na talaga, hanggang naging pastor na talaga, hanggang naging T V evangelist na talaga ako.
Uh, so, so ibig sabihin, yung pagka-Protestant pastor mo, ang original ay naloko ka. Sa, sa pumasok ka doon.
Parang ganon talaga <laughs> yung pastor. Uh, Brother Paul, ganon, ganon talaga.
<laughs> So ano, ano nangyari noon? Nung, nung uh, na, naging pastor na, na po kayo?
Oh, nung pastor na ako, wala na.
Mm. Yun ang, ang tinuro mo, yun ang tinuro ng pastor mo.
La, y- yes, kung ano yung natanggap ko from my senior pastor, rii ko lang.
Yun ang... Um, mm.
Pinasa ko lang din. Ganon lang.
So balikan natin yung nag-lead sa iyo ng journey ay yung Bible. So ano pa ang mga nadiskubre mo na makatotohanan na naging konkreto yung pag-decide mo na talagang ako po ay uuwi sa simbahan na Katoliko?
Yes, yes. Nung, nung alam ko na na, na the Catholic Church is the, yung, yung dahilan kung bakit tayo may Bible, mm-hmm. sinubukan kong pag-aralan bakit may mga rebulto, larawan.
Mm.
Doon ko nakita na mayroon pala talagang pinagbabawal, pero mayroon ding, yes, yes, mayroon ding ganon.
Pinahintulutan.
Tsaka, about purgatory, kaya pala di ko mabasa yung, yung about purgatory kasi yung Biblia ko is Bisaya, Tagalog, tsaka English.
Bisaya.
No? Nung nagkaroon ako ng pagkakataon, pinabasa sa akin, nandun pala sa Latina Vulgata, o even sa Spanish Bible, nandun din.
Spanish Bible.
So sabi ko, uy, nandito pala to. So in short, Brother Paul, maraming mga maling aral na kagisnan ko dati doon, nung neutral na ako, yes, nung neutral na nag-aaral ako sa Catholic Church na point of view sa theology nila, eh, doon ko nakita ang laki ng pagkakaiba.
Sa, sa Protestante. Mm.
So, ang pinaka-sakit noon ganito, nalaman ko na si Jesus Christ pala ang tunay na nagtatag sa Catholic Church.
Praise the Lord.
So sabi ko, bakit kailangan kong makipagkumpetensya sa simbahan na tatag ng Panginoong Hesus?
Mm-hmm. Yun ang tamang.
Oh. Kaya sabi ko, kailangan ko nang bumalik.
Mm.
Nag-start ako nag-aral about the Catholic two thousand ten. Doon kasi mm. naging, nagkaroon ako ng lakas ng loob, voluntaryo, mm. sumurrender, two thousand twelve.
Mm, two years ang ano mo.
Yes. Pero two thousand ten pa lang, blacklisted na ako sa mga kasamahan ko.
Sapagkat may inclination ka na na parang, uh, oh, oh.
Yes. Kasi iba na yung, pa- pastor pa rin ako doon. Pero itinuturo ko na sa mga tao, labi na sa mga Bible study namin, sinasabi ko na, ginagalang nga natin mga kapatid, ang ina ng ating kapitan, ina ng ating mayor. Ang ina pa kaya ni Panginoong Hesus, hindi natin igagalang?
Hindi magustuhan yun ng mga Protestante.
Yun, yung mga kasamahan kong pastor na galit. Mm. Sabi nila, parang nag-iba ang ihip ng hangin sa iyo, Pastor John. Mm. Doon nagsimula yung journey ko. From T V evangelist, nako, alam mo anong nangyari sa akin, Pastor, blacklisted na ako. Mm. Pero hindi pa ako sumag- nag-surrender sa Catholic Church, ha. Ang nangyari sa akin, naging habal-habal driver ako.
Mm.
Para mabuhay ko yung wife ko, yung anak ko.
Mm.
As in, ang pinaka nag-udyok sa akin talaga na pumunta na sa simbahan Katoliko, hindi ko makalimutan ito eh. February two, two thousand twelve.
Mm.
Walang-wala na ako, Brother Paul. Mm. Wala na yung mga pledges. Kasi wala na eh. Galit na yung mga pastor eh.
Mga tithes. Mga tithes, wala na.
Wala-wala na yun. Galit na yung mga pastor sa akin kasi yung turo ko, though hindi pa ako nagkatoliko, pero sinasabi ko na, oh, pabor na.
Parang pabor na simbahan.
So, gayon, ganon, two thousand twelve, February two, kumbaga, wala na lang sa, siguro kalahati ng baso ang bigas namin.
Mm.
Mm. Walang-wala na ako. Early in the morning yun. Kumbaga, hindi pa ako nakapasada kasi nag-drive na lang eh. Tapos, sabi ko, anong gagawin ko? Konti na lang yung bigas namin. Wala, wala, mga kalahati ng baso na lang. Tapos ito pa yung, yung, yung grabe. Kasi laman ng bulsa ko, five pesos na lang, Brother Paul.
Mm.
So, anong gagawin ko?
So medyo kinabahan ka, ano nakakainin namin?
Oh, buti na lang, buti na lang, by nature, biyaya ng Panginoon, logician tayo, mahilig sa logic, kasi nga chess player, sabi ko, gagawin ko, lugaw.
Lugawin mo.
Oh, lugaw. Tapos yung five pesos na yon, ginawa ko, bumili ako ng isang sachet ng tablea, three pesos. Mm. May sukli pa, dos. Mm. Yung dos na yon, yun yung ginamit ko, pambili ng isang stick ng asukal.
Mm.
Tag dos lang eh.
Mm.
Mm.
So may maliit na stick.
Oh yes, dalawang piso lang. Mm. So, while nagluluto ko, sabi ko, lalagyan ko ng maraming tubig.
Tubig.
Bakit? Champurado. Mm-hmm. Para kahit papaano, makahigop ng sabaw yung mag-ina ko. Ang totoo niyan, preparado na, prepare na yung, yung kung inihanda ko na yung, yung tabliya, isang sachet, tsaka yung stick ng asukal. Uh, kahit sinong pastor, tanungin mo, mahilig talaga kaming kumanta, praising.
Mm.
Kasi uh, hindi ka magiging pastor pag hindi ka marunong mag-lead ng praise and worship. Kaya ginawa ko, uh, praising God, salamat Lord, yung mga normal mm. na inaawit namin ng mga pastor.
Ang di ko namalayan, nung isasalang ko na sana yung tabliya, Brother Paul, tsaka yung, yung isang asukal, isang stick ng asukal. Pag open ko ng kaldero, ito yung milagro. Pinakaunang milagro, kaya ako nagkatoliko. Kasi puno.
Puno ng bigas.
Puno. Oh. Tapos sabi ko, kasi nga, logician, number one, nag-convince na hindi totoo. Ako, sabi ko, baka napuno yan kasi maraming tubig nilagay.
Mm.
Pero inanalyze ko, kinalculate ko yung mga possibilities. Yung kalahating baso lang ng, ng, ng bigas, kahit gaano karami ng tubig, hindi mapupuno yun.
Mm-mm.
Sabi ko naman, pero baka yung bigas, madaling, yung, sa Bisaya, tubuon.
Tubo. Oo.
Oo. Sabi ko, baka dahil sa maraming kuan tubig, kaya umabot doon. Sabi ko, nung hinawakan ko, eh, hindi rin dapat basa.
Oo.
Dapat hindi siya luto talaga. Nung hinawakan ko, Brother Paul, luto talaga. Talagang normal na pagkaluto. Sabi ko, ako, ibang senyalis to. Dali-dali ako pumunta doon sa sa kwarto kasi nandun yung mag-ina ko. Sabi ko, Mang, grabe yung revelation ni Lord sa akin ngayon. Mm. First time ko nakatanggap ng milagro. Yung totoong milagro ha. Mm. Hindi yung mga pastor na sabi milagro, milagro lang. Mm. Mang, kanina medyo medyo nagka nagkaaway ka. Kumbaga, sa Bisaya, lalis. Mm-mm. Ano ba yan sa Tagalog, Brother Paul?
Alitan.
O mayroon kaming konting alitan kasi sabi niya, bakit kasi umalis ka? Kasi Protestante yung, yung wife ko. Galing pa sa mama niya, sa lululula niya.
So, so ibig sabihin, bro, sinisi ka na parang iniwanan mo yung pagkapastor at yun ang dahilan na parang walang-wala na kayo.
Kaya kami, exactly, Brother Paul.
So, so yung sinabi mo, yun na ang sinyalis na nagbalik loob ka na simbahang Katoliko.
Mm. Nung dali-dali ako pumunta sa room.
So, so anong, ano, anong year yon na nag-decide ka na magkatoliko?
Di ko makalimutan, first milagro ko, February two, two thousand twelve.
Hmm.
Nung nangyari yon, sabi ko, I need to, do, to go to Catholic Church. Mm. Sabi ko, kailangan ko na pumunta sa, sa Catholic Church. Mm. Sabi ko, punta ko, first ko na-meet doon si Monsignor Cabilian. Sabi ko, eh, kilala ko doon kasi ang mga C F D, kilala nila ako kasi attacker eh.
Oo.
Nung nag-surrender ako kay Monsignor Cabilian, tinanggap ako ni, ni Monsignor, pero yung mga C F D hindi.
Okay. So, napakaganda ang journey ng iyong buhay, no? Na talagang ang Diyos ang siyang nagtawag. Sapagkat sabi ni Jesus sa seventeen twenty-one sa John, Father, may they be one. At ang iyong karanasan po, Brad John, ay isang patunay na sinagot mo ang paanyaya ni Kristo na maging isa sa kanyang simbahan.
Amen.
Mga televiewers, Kung ibig ninyong imbitahan si Brad John sa inyong parokya upang ibahagi niya ang kanyang buhay, pwede niyang ibigay ang kanyang cellphone number at direkta po kayong kumu- kumontak sa kanya kung may mga big events kayo or mga gatherings na gusto ninyo na maging ma-inspired ang buhay ninyo bilang Katoliko. Brad John, ibigay mo yung cellphone number mo sa kanila.
Okay, Brother Paul, ito yung number ko. Uh, zero nine one seven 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 two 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 one six. Again, zero nine one seven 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 two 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 one six.
O Brother Rodolfo John Calonia. So maraming salamat, Brad John, sa inyong panahon na iyong ibinigay sa ating programa, The Journey to Catholicism.
Also,
At palagi lang subaybayan ang iba't ibang mga kwento ng journey ng mga pastors na bumalik sa simbahang Katoliko sa awa at pag-ibig ng Panginoon. Sumasa inyo nawa ang pag-ibig ni Kristo.
To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.